Alam mo ba kung bakit sobrang saya ng nararamdaman ng isang kabaro kapag halimbawang nahatid mo na siya kapag nag-ano kayo? Pag-uusapan natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag nag-ano kayo at nakita mo na sobrang saya ng iyong kapareha, ang katawan niyo po kasi kapag masaya ay naglalabas ng maraming feel-good hormones gaya ng oxytocin at dopamine. At dahil dito napapansin mong humihinga siya ng malalim, lumalambot yung kilos, minsan napapapikit pa, at napapahawak pa sa'yo ng sobra. Ang ganitong pakiramdam ay pinaghalong tuwa, ginhawa, at syempre, rapsa. Kaya minsan kahit walang salita, ano, yung hindi siya nagsasalita, yung wala siyang imik, mararamdaman mo naman sa kanyang kilos at sa kanyang tingin na alam mo talaga, makikita mo talaga sa kanya na sobrang nasayahan siya ng mga sandaling yon. At yan lamang po for today's video. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog na ito. Kung nagustuhan nyo, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.